Pasay City at ngayon ay nasa area ng Quezon dito at siyempre sa
May katanungan pa kayo, sir. May katanungan pa kayo.
Madam Diwata, anong masasabi mo sa mga tao na pumunta ngayon kagaya na sa soft opening may nagbash sa'yo dahil hindi daw nakakain?
ni Ma'am Rosmar Padilla na magpatuloy ang ating vlog at siyempre patuloy na pag-vlog sa buong Pilipinas.
Well, alam mo kasi, kaya nga, nung soft opening to, no, tanong mo, yung soft opening kasi, di ba sinabi ko mag-registered, kasi soft opening pa lang naman yon, yung gusto lang din pumunta, mag-registered.
Wow! Ayan, shoutout kay Rosmar. Baka naman, maka-iPhone din. Okay! Shout out, shout out!
Pero sabi ko, kaya may kapasidad pang 300 pesos lang, kaya nga nakalista yung cater natin.
Okay, doon na tayo pabalik, papunta na tayo doon.
Yung susobra na doon, hindi ko nasagot.
Ayan. Hello! May vlogger ba dito? Parang ayaw nila.
Pero dahil marami nag-sponsor, wala naman nagutom na soft opening natin, lahat naman nakakain, may inuwi pa nga silang mga bigas.
Ayaw nila mag From the Office of the Vice Mayor, kay Honorable Gian Soto.
So may mga take out pa nga. Yung basher na yan, huwag mo intindihin yan kasi dito, nakisama naman tayo, lahat.
Ayan. Thank you so much.
Ginawa naman ng siyempre kisama. Lahat naman ng tao, pinakasamahan natin. So bakit may mga ganyan pa?
Dito kina Kuya.
Anong motibo?
Hello, vloggers kayo?
Anong purpose?
Ayan.
So, di ba?
Dito, may mga vloggers ba dito?
So sa mga basher na kagaya nun, anong masasabi mo?
Ayaw yung mag-vlog.
Ay,
Ayaw nila kumita.
Na pumunta lang dito
ano,
Ayaw nila
para manira.
gulang. Kung ano yung gusto mong gawin mo sa buhay mo, kung diyan ka magiging masaya sa mga paninira mo, gulang.
ng milyon. No? Ayan si Kuya.
Ikaw yan eh. Di ba? Kung ano gusto mong gawin sa buhay mo, diyan ka magiging masaya, gulang.
Okay, see? Guhit Ray. Ayan, meron siyang dala-dalang portrait ni Diwata. Ay, pakita natin sa mga
O, meron pang tanong?
Sir, mag-apply sana ako ng kusinero.
nagbablog.
Okay.
Kusinero ng barangay.
Ano, no? Kung gusto nila applyan mo, kausapin mo sa SCTP, sila kasi nag-handle ng mga aplikante.
Taga saan ka? Malapit lang.
Okay, may katanungan
Okay, sige.
Kusinero ng barangay, sir.
siya. Ano ang katanungan mo, sir?
Okay na, marami nang
Okay.
Okay, now,
Congratulations.
Okay, wala na magtatanong sa inyo.
ikaw, ilan ang kasama mo papunta dito?
Ay, Pinasikat, may tatanong sa'yo, kabayan.
Bakit sinusolo mo?
Pinasikat, ano ang tatanong mo kay Madam Diwata?
Ay, bakit si Pinsan? Meron na rin ibang mga kasama.
Hindi daw yan sa'yo.
Wala ka na tanong? Okay, now,
Ay, wala pong ibang may-ari dito kundi ako. Kaya nga po Diwata Pares.
ay, busy siya. Ayun.
Ayun, oh. So
So,
Para sa kaalaman ng
maliwanag yun ah.
alam ba, habang busy yung iba pang mga vloggers doon sa ano kay Ma'am Diwata,
lahat, itong branch sa Quezon City ay legit po na 100% na sa akin po ito, na walang ibang may hawak dito kundi ako.
Ayan, maliwanag.
Diwata, sino kaya yung mga possible na kilalang tao na pupunta rito?
dito tayo sa iba pang mga vloggers. Ayan, ayan, ayan.
Actually, marami akong in-invite na may mga artista, tapos may in-invite tayong politiko.
Ayan si Sir.
So, nag-agree, nag-oo naman sila, pero syempre, hindi pa rin natin masasabi kung sino ang darating.
Tinutubo ko pa niya. Hi from DZRH!
Basta at least invite.
Hello! Kamusta na po si ano, Dio Makalma?
Sabi darating, pero wala pa naman. Basta marami tayong invite na makilalang personalidad.
Ayan si Sir ay reporter.
So habang wala pa sila, hindi naman natin hawak ang desisyon na nila talaga.
Reporter ng DZRH at the same time Bisaya po.
Basta invite natin sila. No? So, nasa kanila na yun.
Kaya mamaya, abangan nyo yung aking program, DZRH sa Bisaya Prime, 10 to 11 p.m.
Mamaya malalaman nyo naman yan, maya-maya lang. Kasi ang call time natin is 10. Maaga pa naman, 10 to 11. Maghintay tayo kung sino ang darating.
sa DZRH.
Kasi medyo ngayon, medyo maaga pa.
I-gusto mo ako doon.
24 hours pa tong
Pwede.
Yes, open to ng 24
Kakanta ako doon.
Network, TV5 and TV7.
Sa Pasig City, marami pong nag-antay sa'yo. Talagang daming tao.
Oh, kaya naaawa kami sa kanya, kaya
Bakit po ba hindi ka nakarating sa
Sa Pasay City, hindi talaga ako pumunta kasi nag-prepare ako hanggang kaninang madaling araw.
pinaluma ko yung kanyang, lumaki yung storya, pinarampa-rampa na dito sa loob.
Kasi para pagdating ngayong umaga, so okay na, nakanda na lahat yung reason bakit hindi ako pumunta ng Pasay kasi inayos ko talaga dito lahat, nagluto ako ng pares, training natin yung mga tao natin kung ano gagawin nila, nagsaing ako, tulungan ko sila magsaing.
Alam ni Diwata yun dahil ako rin ang nag-interview sa kanya. Nung nalipat siya doon ni Paris na pina-clearing. Abangan nyo DZRH Bisaya tayo mamaya.
So, yun ang dahilan bakit hindi tayo nakapunta ng Pasay kahapon.
And then Saturday, 2 to 4 a.m.
Pero maganda, pupunta sila lahat,
naman every Saturday.
Yan. Noche, Kakas po ang station.
Ayan, yan. Magkita-kita tayo dito ngayon sa open naman to sa lahat.
Noche, Kakas. Taga Dumaguete ko, taga Negros Oriental.
Ang opening natin. Open sa lahat ito na gustong pumunta.
Ayan, congratulations, sir. Sana
Ayan.
May invitation man o wala, open tayo ngayong araw na ito at
dumami pa po tulungan na sumikat.
Okay, wala na katanungan.
magtutuloy-tuloy na tayo.
Salamat.
Ay, yung ano ko, yung resibo ko naman.
At syempre maraming salamat, acknowledge lang natin yung mga tauhan ni Vice Mayor
Ayan, thank you so much. Meron pa ba gusto magsalita?
Ian Soto.
Ah, wala na.
Nandito na sila ngayon at nabalita ko, bibigyan tayo ng mamaya.
Ayan, sa mga susunod na sandali, tayo ay magpapasimula na.
Nag-sponsor siya mamaya dito ang ating mahal na Vice Mayor dito sa Quezon.
Ay, sorry sir. Kasi turo ka ng turo, sa akin naman palang reporter.
Nandito na yung mga tao niya, kaya abangan natin darating daw si Vice Mayor ngayon, Ian Soto.
Oo. Si sir from DZRH, at si sir naman, isa ay from Abante Tonite.
Congrats, Diwata. Congrats.
Ayan.
Oh, Boy Bunda, congrats.
May nag-confirm sa akin na darating mamaya siguro mga din yan na yung nag-confirm sa akin nung nakasama ko siya sa awarding po ng Asia's Golden Icon Award.
Abante News Online at saka sa DZRJ po. Radio and online. Medyo sikat po.
Thank you, Ayan, thank you so much.
Nakasama ko kasi daw si Darating daw siya ngayon.
Nag-vlog ka din? Hindi.
So, inintay natin si Aramina.
Nag-vlog din kayo?
At syempre si Coco Martin, in-invite ko rin.
Na rin.
Nagsabi na sa akin na pupunta siya, pero hindi natin alam kung pupunta siya. Abangan na lang natin.
Sige po. Kasi nasa media na kayo eh.
Kasama ko reporter sa DZRJ, ayaw mag-interview, nagpa-vlog yun, may YouTube vlog yun.
Pero happy ba kayo? Happy kayo dahil bagong opening kay Diwata. Happy ba kayo lahat?
Okay, so, Abante and DZRH, yung mga media partners natin ay
Happy! Happy, happy!
So ayan guys, maraming salamat sa inyo sa pag-cover dito live na live sa Diwata Pares Overload.
nandito para i-witness yung pagbubukas ng Diwata Pares Overload dito sa Quezon City.
Maraming maraming salamat, Madam.